Hello guys. For today's video no na. Kabalo mo akong kani akong gigunitan nga papel. Kani. Kuan ni siya. Sumon ni siya sa utang. Ah? Bitaw, kuan bitaw ni siya kaning ayuda. What? Bitaw dili bitaw siya ayuda. Kani ni ang kuan ni sa akong anak. Kumbaga basahon gikan sa eskwelahan kay duha man sila ka adlaw walay klase agi sa district meet. So naa sila basahon nga gihatag silang maestra. Pwede kadaghan oy, murag walo ni siya ka page. Oh, kani siya oh, kani oh, kani nay Bisaya, nay Tagalog, nay English. Ang Bisaya niya is isa ka page. Dayon ang kuan, ang kaning ni ang Tagalog mura siya og lima ka buok, then ang English is duha. Karon, kailangan man kay siya basahon. Ako tani siya ipabasa gahapon, nilaag dula sa daw siya. Kay gabii na daw siya magbasa. Karon, pagkahapon, kapoy daw siya dula. O, so wala na ko gipabasa kay kapoy man. Di karon unta akong gipabasa. Sus kay laag naman pod. Pag human og laag, naligo. Pagkaligo, nikuyog sa akuhan sa bukid. Nangasay. Ingon ko imong basahon doy, wala man na nimo gibasa, maunya na lang ma. O sige unya, sige ra tagaw unya, unya kani walo ni ka page ambot lang Sabado. Gahapon, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Abalo lang og babasa baka niya ni tanan. Ni oh, kani siya oh, mother tongue man ni siya oh, Bisaya. Kani siya Tagalog, Filipino ni siya, mga basahon niya Filipino. Ay, English gani oh, English duha pud ka buok ni. Kani, na na siya nabasa ani pero na siya duha ka page nga wala niya nahuman. Ambot niyang bata ah. Sa iyang kabutingol, galaraw gara, laraw-laraw lang ug asa siya paingon. Karon nilaag na pud og bukid dinhi abot na to niyang hapon. Napa ba kay basa ni mahitabo? Ambot lang. Nya akong estudyante. Pero hinuon og imo pabasa, mabasa ra man ni siya. Usahay dili naman ako ni siya ingnon nga mobasa kay magkuha ra man ni siya siyang bag nga iyang gisabit na iyang bag. Magkuha ra ni siya siyang bag, iyang abrihan, iyang basahon. Pero kani kay English man ning isa, di pa man kay siya ka kuan og English, pero makabasa na siya pero dili pa kaayo ba. Naay mga words nga dili pa jud kay siya kabalo. Mo nang assist jud siya. Pero i-follow up, pero nagbasa man ko na sila dito sa eskwelahan. Mag-practice sila basa ba. Yung pag-abot diri sa balay dili na nako siya i-follow up. Pero pag walay klase, i-follow up nako na siya. Mga kung dili Sabado sa gabi, Domingo sa gabi para pagkaugma utrohon na nila basa pagka Lunes. Na siya makuha. Kay ako man na siyang giingnan nga mag-practice siya og basa. Kaning kinahanglan siya makabalo og basa para inig pabasahon siyang maestra ug siya mo'y tawgon, dali ra mi makauli. Kay yan magsulat, dali ra pud mi makauli. Kay dali-dali man motuo ra man na siya pero nagi usahay mabutingol jud kay sa nga tanan. Ambot og asa niya liwat.